Libreng engrave yan ha. Libreng engrave yan guys. Libre lang po yan. Basta pangalan lang, walang apelyido. Sa video na to ay gumagawa ako ng version three nunchaku, no? At order ito sa atin ni Haruko. Haruko Imatsu! <laughs> Okay, so yung may-ari nito si Haruko ay bali, pipick upin niya lang to dito sa akin. Actually, hindi talaga ako nagpapa-pick up, kaya lang malakas talaga to si Haruko sa akin eh. Diba kapatid? Malakas ka sa akin. <laughs> Ayun, so pipick upin niya itong pinagawa niya sa aking uh, Nunchaku version three. So, ngayon ko lang inumpisahan. Kaya naman tapusin yung nunchaku sa isang araw eh. Ito yun, no? Ito yun guys, uh, version three na sinasabi ko. Yan. With luck. Upgraded natin na version three. Yan, ganito ang pinapagawa niya sa akin. <clears throat> So kayo rin, kung gusto niyo order, message lang kayo sa akin. At syempre, down payment lang para hudyat yun na seryoso kayo at magpapagawa kayo. Bago ko umpisahan ang pag-cut ng tubo at paggawa ng order niyo nunchaku. Okay, so tapos ko na siyang makinis ng grinder or nagamitan ko ng flap disc. Susunod na natin ngayon ay ang kanyang pangalan i-engrave. So bago ko i-engrave ay siyempre para may guide ako, sulatan ko muna.
Charan! So tapos na guys, na-engrave ko na yung pangalan dyan ni Haruko. So waiting na lang tayo sa kanya guys, mamaya parating na siya. Nasa biyahe na. Okay guys, so narito na yung may-ari ng nagpagawa sa atin. Yan, si Haruko kasama yung pinsan niya. Okay, so ito yung pinagawa niya na na-engrave na natin, no? Ayan. Kung gusto nyo rin umorder ng ganito ha, oh, message kayo agad sa akin. Direct message yan. Huwag nang comment-comment dyan. Message agad para maka-order.
Ayan, marami na ako na-order sa kanya actually.
Mm-mm.
Ayan, nagustuhan ko to.
Thank you.